So ayun na nga guys, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. At so ayun na nga mga pangga, sawakas nagpalit na rin tayo ng gulong dahil napakanipis na yung unang dalawang gulong. Kaya ngayon nagpalit na tayo sa awa ng Panginoon, eh naka, nakabili tayo ng bagong gulong. So good
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
morning, good morning, good morning mga palangga. At ayun na nga, kinakabit na ni Kuya yung ang ating dalawang gulong na bago at medyo nakamura tayo mga pangga.
Paano masabi?
So ayun, hindi na tayo natatakot magbiyahe dahil pag manipis eh wala. At antabayan nyo na lang po mga pangga. Ayun na nga, at inuuwi ko na ngayon, nandito na sa aming bahay at ayos, napakaganda at hindi na tayo natatakot magbiyahe. Lalo na araw-araw sa pagpasok sa trabaho ginagamit natin at kailangang palitan at maayos na gulong. So maraming maraming salamat. Babus mga palangga. Mm.
Tao ka na pupunta ng Saudi, hindi ka na nakarating eh. Oh, anong malay mo kung matuloy ako? O, sige na.